Pagbibigay ng patas na hatol at pasya. Yan ang hamon ngayon ni Pangulong Noynoy Aquino sa bagong talagang Chief Justice na si Maria Lourdes Sereno. May news to go si Jam Sisante.
Buo ang kumpiyansa ni Pangulong Aquino sa kanyang bagong talagang Chief Justice. Sinabi niya ito ng pangunahan ng paggunita sa Araw ng Mga Bayani.
Umaasa akong titimbangin mo ang iyong hatol at pasya upang manumbalik ang kumpiyansa ng taong bayan sa institusyong iyong pamumunuan.
Pero bago pa man maitalaga si Chief Justice Lourdes Sereno, may ulat na lumabas sa pahayagang Manila Times. Ayon daw sa kanilang source, mababa daw ang nakuhang marka ni Sereno sa psychological test na dinadaanan ng mga nominado sa pagka-Chief Justice. Ayon sa report, apat daw ang kanyang marka sa scale na one to five, lima bilang ang pinakamababa. Si Sereno din daw umano ay dramatic at emotional. Tumanggi ang J B C na ilabas ang resulta ng psychological exam ni Sereno dahil highly confidential daw ito.
May we request the relatives of Chief Justice Sereno to come forward, please.
Sabi rin ng Malacanang, hindi verified ang ulat at hindi kumpirmado ang report. Sinusubukan pa namin kunan ng reaksyon si Sereno. Pero dinepensahan siya ng isang miyembro ng Judicial and Bar Council o J B C na sumala sa mga nominado.
If you will ask me whether Justice Sereno, Chief now Chief Justice Sereno, passed or failed that, ex- that, that test, okay, I can tell you that she did not fail, and that means she passed, because if she failed, then we would not have included her in the shortlist.
Sabi din ni Attorney Milagros Fernan Cayosa na miyembro rin ng J B C, tiningnan daw ng Council ang psychiatric evaluation ng lahat ng kandidato sa pagka-Chief Justice. At lahat daw ng kandidatong isinama sa shortlist ay tinuring nilang psychologically sound. Sa susunod na Lunes, muling magpupulong ang J B C na pamumunuan na ni Sereno para pag-usapan ang proseso ng pagpili ng Associate Justice na uupo sa pwestong iniwan ni Sereno. Sabi ni Attorney Mejia, pwede pa raw makapasok sa listahan si Justice Secretary Leila de Lima. Na-disqualify noon si De Lima dahil sa mga nakabinbing disbarment case laban sa kanya.
I, I think she can she can still uh, apply. She can still be nominated. Then maybe this time she will have a, a an elbow room, so to speak, in you know uh, attending to whatever she has to attend to with respect to her cases.
Jam Sisante, G M A News.